Sa na dyan, David? Na? Sa na yung gidola? Hi. Ah! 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 <laughs> na? Hi. Oh. Wow. Ah! Ah! <laughs> ba? Sa sabaw-sabaw ka? Ino, e higop ka sabaw? <coughs> Higop sa baw? Ha? Ah? Hindi mo na sa baw. na, oy. ah, Oh, butang. Iyang ibutang sa tupperware niya. Higop? Ha? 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 man. Ha? Ah? wah, <laughs> hehe, <laughs> <laughs>